Hello, hello, good morning Europe, good morning Espanya, good afternoon Pilipinas. Ayan guys, andito na naman tayo guys, mag-vlog po tayo at ating bibigyan ng reaksyon yung mga Senado na bumoto para sa house warrant ng former President Rodrigo Duterte. Ayan guys. Una sa lahat guys, no, gusto ko lang sabihin sa inyo, no, dati rin, no, dati maka-Duterte ako dati. Ako po ay isang ano ng Duterte dati. Solid Duterte ako noon. Pero nung nalaman ko at nakita ko, napapanood ko yung mga pinaggagawa niya noong kapanahunan niya guys, nagising na po ako. So ngayon, bigyan natin guys ng reaksyon yung mga bumoto, yung mga senador na bumoto para sa house warrant kay Rodrigo Duterte. Alam nyo guys, mahiya naman kayo. No? Kayong mga senado na bumoto na house warrant kay Rodrigo Duterte, mahiya-hiya naman kayo, no? Kung hindi kayo mahiya sa mga tao na nanonood sa inyo, kung wala man kayong hiya sa mga tao na sa buong mundo nanonood sa inyo, na kapwa ko Pilipino, magalit man sila o hindi, magalit man kayo. Sorry ah, pero nagre-real talk lamang po ako. Ito ah, kayong mga bumoto na senador, no? Nakakahiya yung ginawa ninyo. Pinahiya nyo ang Pilipinas sa mga ginagawa ninyo. Pinahiya nyo ang buong Pilipinas. Hindi lang kami na nasa ibang bansa, pero mas lalo sa mga, basta sa buong mundo. Nakakahiya yung ginawa ninyong pagboto, no? At pagtatawanan talaga kayo. Pagtatawanan kayo ng mga ibang tao, mga ibang lahi na nandito sa Europe. Kasi alam niyo guys, ang patakaran, ang batas ng Europe ay ibang-iba, magkaiba kaysa batas ng Pilipinas. Ang batas dyan sa Pilipinas may awa. Naawa kayo kahit na pumatay na yung tao, naawa pa rin kayo. Kahit na anong krimen ang ginawa ng tao, maawa pa rin kayo. Mga walang puso ang mga ganyan, no? Hindi man lang kayo nag-isip, no? Bakit pa kailangan pagbutuhan ninyo? Yung tao nandoon na sa The Hague, nandoon na sa Netherlands, bakit pa kayo magbubutuhan? Di ba? Eh di nakakatawa, di ba? Hindi lang nakakatawa, nakakainis na talaga kayo. Pinahiya yun lalo ang Pilipinas sa ginawa ninyo.
Yan. Ang batas po dito sa Europe, wala pong matanda, wala pong bata. Basta gumawa ka ng krimen, ay hindi ka po nila patatawarin. Hindi po tulad dyan sa Pilipinas. Kahit na pumatay na yung tao, maawa ka pa rin. Ganyan yung mga Pilipino. Ganyan yung mga Pilipino na katulad ko talaga na maawain. Pero pag nagising po kayo sa katotohanan, kasi ang sabi ng Diyos, no, siya lang ang dapat pumatay, dapat siya lang ang kumuha ng buhay natin, di ba? Hindi yung tao na pumatay ng mga libo-libong tao, pumatay ng mga walang kalaban-laban, pumatay ng mga inosente na walang kaalam-alam. Tapos ganyan, magbubutuhan kayo. Ano ba kayo? No? Dapat ang asikasuhin nyo yung mga magnanakaw, yung mga ninakaw ng mga tax namin. Alam nyo, kaming mga OFW, bago namin mahawakan ang aming sahod, no? Dugo at pawis muna bago namin mahawakan ang sahod namin. Kaya yan dapat din ang ano nyo sa isipan ninyo, kayong mga senador na bumoto. Kayong mga senador, dapat kayo ang magbibigay halimbawa para sa mga tao. Dapat kayo ang magbibigay ng kagandahang asal para sa ganun po ay maging maayos ang takbo ng buhay ng Pilipinas. Kayo sana ang magiging salamin naming mga mahihirap. Kaming mahihirap, marunong po kaming mahiya. Marunong po kaming magpatawad. Marunong po kaming ano. Pero hindi po kami marunong magnakaw ng taong bayan kahit na mahirap po kami. Hindi po kami magnanakaw. Tulad, mayaman na nga yung mga iba, mayaman na nga yung mga nagnakaw. Ninakaw pa nila lalo ang aming pinaghirapan. Eh dapat yan po ang asikasuhin ninyo, mga senador. Dapat yan ang asikasuhin nyo, yung kagandahan, ikabubuti ng Pilipinas at mga kapwa Pilipino sa buong mundo. Yan po dapat ang asikasuhin nyo. Hindi po yan. Yan pag-house warrant kay Duterte, eh nandiyan na nga siya sa The Hague. At isipin nyo naman, mga senador. Isipin nyo po to, mga senador. Isipin nyo po to. Gumawa po siya ng krimen.
Gumawa po siya ng krimen na hindi po kalugod-lugod sa mata ng Diyos. Tapos ngayon bumoto kayo ng mga ganyan, nakakahiya. Kahiya-hiya talaga yung mga pinaggagawa ninyo. Dapat kayo nga, dapat ang ano, tumulong sa mga Pilipino, sa mga tao. Kayo ang dapat, kayo ang salamin namin dapat. Kayo ang dapat na magbigay ng halimbawa sa kabutihan para sa ikabubuti ng Pilipinas. Pero hindi naman. Mga kurap naman kayo. Mga wala kayong puso, mga iba dyan na ano, magnanakaw. No, sana makarma kayo, no, sa mga pinaggagawa nyo, pagnanakaw nyo ng tao ng bayan, ng pera ng tao ng bayan, no. May karma din kayo, makakarma din kayo. Kaya huwag po kayong umasa na bumalik. Baka bumalik na at umuwi na si Duterte, baka bangkay na lang niya ang maiuwi sa Pilipinas. Kailangan talaga pagbayaran niya yung mga krimen na pinaggagawa niya noon. Kailangan, kailangan, kailangan talaga na bayaran niya lahat ng mga yan. Hindi lang dito sa lupa, sa mataday ng ating Panginoong Hesus. Tingnan nyo guys, ang Panginoong Hesus nung pinili niya yung mga alagad niya, di ba mga makasalanan din sila? Pero depende po sa kasalanan na ginawa nila. Si Simon, ano ba ang sabi niya kay Jesus? Di ba sabi ng Panginoon, sumama ka sa akin. Pero anong sabi ni Simon? Panginoon, ako po ay isang makasalanan. Pero alam ng Diyos na yung ginawang kasalanan ni Simon ay hindi po pagpatay ng tao, hindi po pagpatay ng tao ang kasalanan ni Simon, hindi po siya pumatay. Yun yung difference ng ano ni Simon at kay Duterte. Inaano ko lang ho ha. Kaya nako, kayo naman po, wag naman po kayong ganyan. Isipin niyo ang kapakanan ng mga tao na namatayan, yung mga tao na pinagpapatay na walang kalaban-laban. Isipin po ninyo yung mga bata, yung bata, mayroon pang bata na napatay noong war on drugs, yung mga nadadamay na mga bata, mga binata. Yun po ang isipin ninyo. Hindi porket mahihirap na sila na katulad namin, eh ganyan-ganyan na lang kayo, magbubutuhan na lang, na parang ano na lang, ganun.
Mahiya naman kayo kung hindi naman po kayo mahiya sa amin mga mahihirap. No, sana sa sarili ninyo mismo kayo mahiya kung bakit nyo ginagawa yan para magising po kayo. No, sana po, ma. Sana, sana darating din ng araw, lalong-lalo na yung mga magnanakaw. Darating ng araw na sana po datnan din kayo yung mga bahay ninyo na ang lalaki. Sana po, sana, sana nga darating yung araw, no? Ng mga ninakaw ninyo ay mawawala na lang na parang bula, na parang apoy na mamamatay. Yan, sana lang po. Sana. Kaya kayo na lang po at ang Diyos na lang po ang bahala sa inyo. Maraming salamat po sa nanonood. Thank you. God bless everyone.